Magandang araw mga kalipon. Ito muli ang inyong kasama sa lipunan, Sir Joseph P. De La Cruz, sa pagpapatuloy ng ating pagtalakay sa buwan ng Agosto bilang buwan ng wika at kasaysayan. Ang buwan ng wika ay ipinagdiriwang sa Pilipinas sa buwan ng Agosto na naglalayon na itaguyod ang wikang pambansa na Filipino. Wika nga ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa malansa at mabahong isda. Si Manuel L. Quezon ang tinaguriang ama ng wikang pambansa. Siya bilang Pangulo ay itinaguyod niya ang pagsusulong ng wikang Tagalog bilang batayang wikang pambansa. Noong 1937, pinatupad niya ang surian ng wikang pambansa na naglalayon bumuo ng isang pambansang wika para sa Pilipinas. Ayon sa mga etnologo, mayroong 182 wika ang Pilipinas. Ito ay ayon sa iba't ibang bahaging etnolinguistiko na umiiral na pangkat etniko dito sa bansa. Ang wikang Pilipino na batay sa Tagalog ay ginagamit bilang pambansang wika na ginagamit sa Pilipinas sa edukasyon, media at pamahalaan. At ang wikang Ingles naman ay isa sa mga opisyal na ginagamit na wika sa iba't ibang aspeto ng buhay ng mga Pilipino. Ang wika ay may mahalagang tungkulin. Una, komunikasyon. Pangalawa, pagpapahayag ng kaisipan. At pangatlo, sa pagkakakilanlan. May iba't ibang uri ng wika. Pambansang wika, katutubong wika, at wikang dayuhan. Ayon kay Pangulong Manuel L. Quezon, mahalaga ang wikang pambansa dahil hindi maaaring magkaroon ng pagkakaisa at kamalayan ng pagkakaisa kung walang ginagamit na iisang wika ang mga mamamayan.
Ang mga pahayag ni Quezon ay naglalarawan ng kanyang pagmamahal sa bansa at sa wikang Filipino na kanyang itinaguyod bilang wikang pambansa ng Pilipinas. May mga batas o kautusan na ginamit na batayan sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa. Una na rito ang ating Saligang Batas 1987, Artikulo 14, Section 6 ng Saligang Batas natin ay nagtatakda na ang pambansang wika ng Pilipinas ay Filipino. Isa rin sa batayang batas ay ang proklamasyon bilang 1041. Ang proklamasyon na ito ay nagtakda sa buwan ng Agosto bilang buwan ng wika. Kaya naman, nagpalabas ng kautusan o DepEd Order ang Departamento ng Edukasyon upang magsagawa ng mga iba't ibang programa at gawain na magtataguyod ng Buwan ng Wika sa mga paaralan. Muli, ito ang inyong kalipon kasama sa lipunan, Sir Joseph P. De La Cruz, na nagsasabing ang wika ay mahalaga. Ito ay puso at kaluluwa ng komunidad sa pagkakaroon ng pagkakaunawaan, pagkakaisa at pagkakaintindihan ng bawat isa.